<laughs>
Anin, maman.
San me pay murap ni man isihaya mo pa yung isa.
Ayan na, babagsak na yung baboy.
Ayan na, bubuka.
Ayan na, binuksan na.
Ari! My gosh,
Para pa lang.
Yan na yung
Rapo, isa ko akin na.
talagang anin.
pinapakain ko.
Ayan.
Kasi kat buong buo talaga siyang pirat.
Mas malaki pa pala. Ayan, ano.
Ay, mas malaki talaga at lalaki. Siguro yan kasi ang nanlalaban.
Baka pwede pa yan.
Oo.
Pwede pa kaya yan?
Ayun.
Pwede pa itan.
Kung yung kinukwento ko sa yung kinuha nila dito
Ay, nasaan ang mga laman loob niyang Just King ahas na iyan?
Ayan, mate, ano.
nung lubat ito, oh.
Nasa baba.
Kinain nila.
Ah.
Ay, ano pa yun, natagtag.
Ah.
Sabay dito.
Oo naman yung, di baga yung para kita agat kita patano agat no sige, di baga.
Tat si Kare, matador ng sawa.
Lalabas na natin itong baboy.
Oo, ah.
Oh, sir.
<laughs>
Bakit aanhin pa?
Dahil odulas, odulas man.
Oh, rap. Tikro. Yeah.
Jeng, hawakan nyo, sambutin mo.
Sambutin mo.
Ani, yung pan.
Nagagawa yung isa ng salapan kuhain mo.
Anin, maman.
Kaya ang tignan mo, ano yung amin ganun pala siya rin
My gosh.
Ayun, oh.
Anin, magilay to semme kanya.
Ay, pwede pa. Kanila lang iyan, rap.
Pwede yan.
Anin. Hindi.
Sa pa karap, sa pa.
Galing dito si John kahapon naayos.
Ayan, oh. Oh, ayan ang baboy, ang laki, oh.
Kaya
Grabe itong sawa na to.
<laughs>
Anin, maman.
San me pay murap ni man isihaya mo pa yung isa.
Ayan na, babagsak na yung baboy.
Ayan na, bubuka.
Ayan na, binuksan na.
Ari! My gosh,
Para pa lang.
Yan na yung
Rapo, isa ko akin na.
talagang anin.
pinapakain ko.
Ayan.
Kasi kat buong buo talaga siyang pirat.
Mas malaki pa pala. Ayan, ano.
Ay, mas malaki talaga at lalaki. Siguro yan kasi ang nanlalaban.
Baka pwede pa yan.
Oo.
Pwede pa kaya yan?
Ayun.
Pwede pa itan.
Kung yung kinukwento ko sa yung kinuha nila dito
Ay, nasaan ang mga laman loob niyang Just King ahas na iyan?
Ayan, mate, ano.
nung lubat ito, oh. Kinain nila.
Nasa baba.
Ah.
Ay, ano pa yun, natagtag.
Ah.
Sabay dito.
Oo naman yung, di baga yung para kita agat kita patano agat no sige, di baga.
Tat si Kare, matador ng sawa.
Lalabas na natin itong baboy.
Oo, ah.
Oh, sir.
<laughs>
Bakit aanhin pa?
Dahil odulas, odulas man.
Oh, rap. Tikro. Yeah.
Jeng, hawakan nyo, sambutin mo.
Sambutin mo.
Ani, yung pan.
Nagagawa yung isa ng salapan kuhain mo.
Anin, maman.
Kaya ang tignan mo, ano yung amin ganun pala siya rin
My gosh.
Ayun, oh.
Anin, magilay to semme kanya.
Ay, pwede pa. Kanila lang iyan, rap.
Pwede yan.
Anin. Hindi.
Sa pa karap, sa pa.
Galing dito si John kahapon naayos.
Ayan, oh. Oh, ayan ang baboy, ang laki, oh.
Kaya
Grabe itong sawa na to. Kalaking baboy.